Okay, tips to remember para sa ating 3-way, no? Paano mo nyo malalaman na 3-way ang switch na ito? Ganito yung ating palatandaan. Yan o, 0, 3, at saka yung gilid ay 1. Sa kabila rin, 0, 3, at 1. Paano nga ba ang connection nito? Ganito lang mga ka-lights. Halimbawa, yung 3 niya, yung 3 ay pwede nyo ilagay sa 3, pero pwede rin ilagay sa 3 to 1 kahit magkabaliktad. Kabila rin 3 to 3 to 3 to 1. 3 to 1, 3 to 1, okay lang kahit mag-ikis sila ng kon. Walang polarity kahit magkabaliktad, gagana, gagana rin tong 3-way nyo. Kasi kadalasan gagamitin to sa hagdanan. Dito naman tayo sa 0. Yung 0 ng isang switch, yung isang 0 niya, kailangan mapunta to sa ilaw. Ibig sabihin, yung isang switch niya ay tinatawag natin isang return. So ilaw to papunta. Okay, ang isang switch sa ilaw. So ang isang switch niya na 0, papunta to sa live. Pwede mo ilagay ito sa neutral or line 1 or line 2. Palagay natin ito ilagay mo sa line 1. So ibig sabihin yung line 2 nasa ilaw. So ilaw, line 2, tapos ilaw to nandito sa isang switch na 0. So mapapagana mo ito. Okay? So ito ay 10 amperes na 3-way switch, no? At ang kadalasan ginagamit talaga to sa mga dalawang option mo na gusto mong kontrolin yung ilaw. Isang ilaw o isang chandelier o isang klaseng special ilaw na gagamitan mo nito. Kadalasan talaga ay sa hagdanan, sa stairs to ginagamit. So ganun lang yung connection nito mga ka-lights. Sana'y nakatulong itong ating tips to remember ngayon about sa ating 3-way na kahit magkabaliktad ang ating 3 at 1, walang problema. So kaya ang bawat utility box nyo dyan, lagyan nyo ng tatlong wire. Tagtatatlong wire. Sa baba, sa ground floor, lagyan ng tatlong wire yung utility na malapit sa hagdanan. At sa itaas rin, malapit sa hagdanan, lagyan nyo na ng tatlong wire. Kasi mas maganda na tatlong wire para hindi na kayo maano sa 3-way kasi tagtatatlong wire talaga to. At mas maganda, dalawang red at isang kahit anong kulay, black, white, o blue, yellow. Basta magkaiba yung kulay, dalawang klaseng kulay, isang sa akin dito eh, green to eh, kasi wala ibang kulay. Pero pwede ng black isa, dalawang red o dalawang white, kahit anong kulay, basta ang gagawin nyo doon, dalawang same na kulay at isang ibang kulay. So dalawang kulay lahat, katulad niyan, green at dalawang red. Para madali nyo tandaan kasi yung dalawang same na kulay, yun yung ilalagay sa 3 at 1. So hindi na kayo magkakalituhan doon. At yung isa, alam nyo na, kayo na bahala. Ang sa itaas, kung doon ba kayo magkukuha ng papuntang ilaw o yung sa baba yung kukuha ng ilaw. O yung sa itaas kukuha ng live o yung sa baba yung kukuha ng live. Basta talagang magkakahiwalay yung live. Yung isang live nasa ilaw at yung isang live nasa switch kahit saan dito na zero. Ganun lang ang tips natin. Maraming salamat.